Paano?
Chinese.
Chinese, ah, okay. Nag-miss sila or
Ah, modeling po dati.
Ah, modeling ka? Saan ka nag-model? Ayun guys, may nakita ko guys na napaka-charming na mukha niya. Guys, lalapitan natin at ang ganda niya guys. Photogenic siya. Let's go. Good evening. Okay lang, maistorbo kayo? Bali, I'm Jeffrix, a photographer. And then, naghanap ako pwede maging model. So kung okay lang, ano, maging model kita ngayon.
Di ka nakakasawang tingnan, pagmasdan ang
Okay lang, sir. Bali, ano, nag-strangers photoshoot ako. Naghahanap ako ng ano, ng mga strangers sa pwede picturean. Sa nakita kita ngayon, ma'am, stunning ang ganda mo ngayon. <laughs> So okay lang maging model kita ngayon, ilang shots lang. Kaya dito lang sa malapit. Okay lang, sir. Gawin ko model ngayon. Bali, ito pala yung page ko. No, tapos ito yung mga ginagawa ko. Pangalan nila?
Johara po.
Johara. Johara. Ano ang may lahi? May lahi sila?
Ah, mga
Half ano?
Chinese.
Chinese, ah, okay. So okay lang, gawin kitang model. Sir, okay lang, sir. Kaya dito lang. Tapos na ba kayo? Wala. Ah, hindi na kayo nagmamadali. Okay lang. Sige. So, ayun, ready ka na, ma'am? Ready ka na? Okay. Nag-muse sila or
Ah, modeling po dati.
Ah, modeling ka? Saan ka nag-model?
Ano lang din po yung mga photoshoot lang.
Photoshoot lang. Wala mga brands.
Ah, wala.
Ah, wala. So, pwede ka maging model no, sa mga clothing brand din, no? So, ilang taon na sila?
20 po.
20. So, parang 18, no?
Po?
Parang 18.
Talaga?
Opo. Parang naghahawi ka ng buhok. Gano'n mo lang, hinto mo lang. Ayan, yan. Okay ka lang, sir. Totoo ka muna, sir. <laughs> Okay ka lang, sir. Okay ka lang. Okay lang. <laughs>
Kaya pag nakita mo talagang ikaw ay madadala.
Kaya biglang nabuo na talaga ang aking mundo. Kasi na sila yan ang pangarap ko.
Doon tayo. Gagawin natin background yung ano, tindahan. Okay. Lang na ano, ayan, parang hawak ka lang ng buhok. Ganyan lang. Ayan, ganyan, ganyan. Saan mo kami nakaganto? Yan, 1, 2, 3.
Kasadang bana sa buhay ako'y handa na. Papakasalan at mamahalin na sagad basta't ikaw ay magtiwala. Kaya ngayon di na papakawalan pa ang natatangi kong prinsesa. Di kita bibigyan ng mga dilema, basta para lang sa isang Pilipina.
3. Tsaka lang mama, side lang, nakaside lang kita. Ayan. Okay lang, smile ka ma'am sa malayo. Smile ka doon. Yan, 1, 2, 3. Oh, last shot sa ganda. Tapos parang nakaturo ka sa camera ko. Turo ka sa camera ko. Yan, 1, 2, 3. Sa pa. Focus ko sa kamay. Yan, 1, 2, 3. Thank you kay Mama Johara. So napaka-photogenic ni Mama at any angle talaga na shoots talagang lumalabas yung kagandahan niya guys, diba? Parang may pagka Kylie Padilla. May nagsabi na ba sa'yo?
Opo.
Marami na.
Opo. Halo-halo po. <chuckles>
Oh, kanina pa kita nakikita ma'am eh. So sabi ko, patapusin na kita kumain at lalapitan kita. So thank you kay ma'am. At anong ginagawa sa buhay?
Ayun, yun po, nag-modeling din po ako din, nagwo-work din po ako PA.
Saan modeling?
XD lang po din, may nagbibigay ng product.
Ah, XD lang din, nagbibigay ng product.
Opo. Opo, tapos i-picture po gano'n.
So, okay, nag-aaral sila.
Opo.
Saan ka nag-aaral?
PCU po.
PCU, anong course?
Tourism.
Tourism. So, ang gaganda talaga ng mga tourism, no? So, ayun, thank you kay Ma'am Johara. At meron silang social media like TikTok.
Opo.
Anong TikTok nila?
Johara Quiachon.
Johara. Tapos, sa Facebook.
Johara Quiachon din.
Okay.
May page din po.
May page. Anong page sila?
Ah, Johara Quiachon din po.
Ay, isa lang din.
<chuckles> Opo.
So, may ganda ni Ma'am. So, thank you kay Ma'am Johara.
Thank you po. Thank you rin.
Pina na isang morena, pwede ring mestiza, nakakagayuma. Di siya Amerikana, hindi.